Dito na po ako magbabasa kasi last na po na award ito. Mataas ang antas ng pinakapasadong aktres. Malawak ang kanyang papel sa buong pelikula. Malikhain ang kanyang pagganap at kailangan niyang may ganap na consistency sa eksena at karakter sa pamamagitan ng kanyang salita at kilos. Naging pinakapasadong aktres ng mga nakaraang taon sina Maricel Soriano, Vilma Santos, Gloria Romero, Jaclyn Jose, Sharon Cuneta, Claudine Barretto, Judy Ann Santos, Janice de Belen, Bea Alonzo, Lorna Tolentino, Angel Locsin, Anne Curtis, at ang superstar na si Nora Aunor. Para po yun sa naglalayag, 8 years ago. Sa taong ito, ang mga nominado para sa pinakapasadong aktres ay sina Angel Locsin, One More Try. Bea Alonzo, The Mistress. Vilma Santos, The Healing. Angelica Panganiban, One More Try. At Nora Aunor, The Womb. At ang pinakapasadong aktres ng taon, ang nag-iisang superstar, Miss Nora Aunor.
Magandang gabi po sa inyo lahat. Sa pasado, maraming maraming salamat sa bumubuo ng pasado. Pasensya na po kayo nung nakaraan na wala po ako rito. Idadami ko na po yung pagpapasalamat ko sa pagbibigay ninyo ng karangalan sa akin nung nakaraan. At isa lang ang masasabi ko, mahalaga po ang award nito para sa akin dahil mga ninyo po ang pinili. At lahat ng mga award na natatanggap ko po ay para sa mga fans. Dahil sila po ang nagpapakahirap magpahanggang ngayon. Nung araw pumipila sila, yung kanilang baon ay tinatago nila para lang makapanood ng mga pelikula ko. At maghapon na po yun, nasa loob ng sinehan. Ganon yung mga fans ko. At magpahanggang ngayon po ay naririyan pa rin sila. Yung iba ho, sumakabilang buhay na. Yung iba naman, pumuti na ho yung buhok, pero nandiyan pa rin sila. Mahal ko po kayo mga fans.
Sandali lang po mga kasama. Nung nakaraang FAMAS Awards, binigyan po si Ate Guy ng award ng FAMAS. Hindi po niya natanggap yung award personally kasi nagkaroon po siya ng shooting para sa kanyang indie film na Ang Kwento ni Mabuti, na hopefully mananalo next year. Kaya tinatawagan ko po sina Marie Cusi Taco, Tony Ke at Yuki Sakurom of the International Nora Aunor Forever and the International Circle of Online Noranians at Noranians Worldwide para igawad po ang tropeyo ni Ate Guy ng FAMAS. Ganun po kaming mga award-giving bodies, nagtutulungan.
Yes, Magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa Pasado dahil binigyan kami ulit ng puwang para ibigay namin muli sa superstar Nora Aunor ang gawad, ang kanyang award galing sa FAMAS, 61st FAMAS for Presidential Excellence Awards for Cinema Art. Kaya po siya binigyan ito dahil po siya po'y nagkaroon na ng 12 awards ng FAMAS. At siya lang po ang nagkaroon ng 9 na Best International Actress Award ng 5 kontinente. Kaya sa aming puso at tayong lahat, maraming salamat, Miss
May dadagdag lang po ako. Kasi ito na ko yung susunod ko, galing po kami sa Nueva Vizcaya. Nag-shooting po kami ng Ang Kwento ni Mabuti na ang director ko po ay si Mes Guzman. Tapos maganda po.